At mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website at w w w dot d w i z eight eight two a m dot com at sundan ang aming X account at Facebook page, D W I Z. Ako po si Jen Patrolia.
Huwag pahuhuli, huwag papayag na wala kang alam kapag viral na, kapag trending na.
May bago ka bang calling card?
Alam agad sa D W I Z News Feed.
Hindi na uso calling card kasi.
Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products.
Spokesperson pa rin. Spokesperson.
Upgrade your usual appliances to Fujidenzo H D Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all.
I- I-send ko yung designation ko sa'yo.
Oras hatid sa inyo ng
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers, and dishwashers. Whirlpool, sensing what matters today, making your world a little easier. Whirlpool.
Ang oras sa Pilipinas, alas onse trenta y sais na po na magandang umaga.
That time check was brought to you by
Thank you.
Whirlpool Home Appliances that make everyday living so much easier. From washers, dryers, refrigerators, microwave ovens, cooking products, to air cons, air purifiers,
Sinend ko na yung designation
Ay.
and dishwashers.
sa Facebook mo.
Whirlpool, sensing what matters today, making your world a little easier.
Facebook? Patay.
Whirlpool.
Alalalala.
Si Mister Yes Yes Yo, Attorney Ferdy Topacio.
Hindi pa pumasok. Anyway.
Ito na.
Yahoy! Yes, yes, yo, Topacio. Sa ngalan po ni Attorney Ferdy Topacio, ako pa rin si Juvy De Guzman. Alam nyo ho, minsan magiging masaya ka kapag nakita mo yung mga long lost uh, friend o personality na nakikita mo ngayon. Excited ako kasi alam nyo po, marami na po akong natanggap na assistance mula sa taong ito. Alam nyo, mahirap pong uh, humanap ng ganitong klaseng serbisyo na hindi ho natin nakikita ha, sa iba. <laughs> Pasensya na kayo, it's true. At uh, hindi lang po yan, kahit po hindi po nila sakop, ay sinasakop na rin sa tulong. Ganyan dapat eh, no? Parang sa gobyerno, kailangan kahit hindi mo departamento yan, kung kaya mong tumulong rin lang, tumulong tayo. Anyway, ngayong araw na to ay uh, gusto po nating ibigay ang isang uh, group director, cor- uh, corporate uh, Communication Affairs po ng Manila Water. Yan. Kasi meron tayong mga katanungan at mga process na inaasahang masagot po tayo sa ngalan po ni Sir Jeric Sibilia. Yahoy!
Good morning, sir.
Hi, good good morning. Good morning, Juvie. At uh, long time no see and it's nice to see you again.
Long time no see. <laughs> Grabe. Yeah, salamat po, Sir Jeric.
Ayan. Pero sa kabila ng mga matagal na panahon na hindi tayo nagkikita, I think the the lines are consistently open, no?
Yes, yes. Opo.
Yan.
Ah, natuwa ako sa inyo, sir, kasi una-una, um, lagi ko, alam mo, ako kasi yung tabo, taong appreciative, no? Lahat ng bagay, kahit matagal na nagawa, di ba? Hindi maiwasan na pasalamatan mo yung tao. Parang magulang din natin yan eh, na matagal tayong ah, iniluwal sa sinapupunan. At the same time, dapat marunong tayong hanggang ngayon pa rin ay magpasalamat. That is ah, like you, Sir Jeric.
Naku, eh.
<laughs>
Kasi siguro ano lang dahil yung ah, ah, nature ng ating ah, ah, ginagawa ay serbisyo, no? So dapat dapat ah, kung meron kang maitutulong at kung ah, ah, magiging instrumento ka para ma- maging ah, malutas yung kung ano man yung problema niya, kahit sabi mo nga, kahit hindi mo sakop, basta makatulong ka, sige, sige lang.
Yes, serbisyo, yan. Opo. Ginagawa mo, oo. Yun yung maganda eh. Kasi alam mo, Sir Jeric, ikaw yung taong ah, talagang well-versed pagdating sa communication. Pagdating dun sa kahit na mga ibang kumpanya na ah, ina-accommodate mo kasi may concern din sa ano mo, sa experience mo, sa services mo. Halimbawa, syempre, we are talking about water. Ayan. Bago natin ah, tanungin si Sir Jeric ng kanyang ah, sagot dun sa problema ko. May bago akong problema, pero madali lang naman, Sir Jeric. Gusto ko munang malaman, ano po ang update natin ngayon sa Manila Water?
Well, unang-una siguro yung paniniguro na ah, maganda naman yung supply ng tubig natin sa kasalukuyan.
Okay. Opo.
So, bagamat yung level ng Angat na one ninety-five point five five, eh medyo malayo pa dun sa inaasahan natin na sa pagtatapos ng taon kasi kinakailangan mga two hundred ten meters eh.
Mm.
Eh nasa one ninety-five point five five ah, pa lang tayo, no, sa kabila ng mga ulan. Pero magkaganon man, nananatili na twenty-four by seven yung ah, serbisyo ng Manila Water. Yun yung unang, yun yung una.
Yun.
Pangalawa, siguro yung paniniguro na yung tubig naman na inihahatid natin ay pasado sa pamantayan ng Philippine National Standards for Drinking Water, no?
Op, yun. <laughs> Yun yung tatanong ko.
<laughs>
Nauna mo ako. O, sige po.
Yun yung pangalawa, no?
Opo.
At pangatlo, bukod sa tubig, ah, pagpatawad po ng mga na nanananghali, no? Meron pa pong isang mandato ang Manila Water.
Opo.
Ito ay ang pagbibigay ng serbisyo ng sanitasyon at wastewater.
Okay.
Kaya meron tayong ah, tinatawag na desludging service o kaya yung ah, pagsisipsip ng Poso Negro na ginagawa natin ah, kada limang taon sa iba't ibang barangay na walang karagdagang bayad mula sa mga customers.
Opo. Wow, ang galing naman, Sir Jeric. Kaya lang, ah, ako yata nalagpasan, hindi ko lang alam ah.
Doon naman sa sinasabi ko, kasi nakita ko na ang bagong me- bakit ba yung lumang metro eh kailangan palitan ng bago? Yun yung tinatanong ng ilang mga hindi pa nakakaintindi.
Mm. <clears throat> Unang-una, ang ah, metro, katulad ng kung anumang equipment niyan, meron tayong tinatawag na wear and tear.
Opo.
Na over time, ito ay ah, nasisira din, no? So, ang metro, pinapalitan siya anywhere between five seven years, no?
Opo.
Ah, para masukat talaga kung ano yung tama na nakukonsumo mo, no? So, yan yung ah, ah, rason kung bakit tayo nagpapalit ng metro.
Mm.
Minsan, natatamaan ng ah, kung ano man, no?
Opo, tama.
Nasisira, so kinakailangan palitan. And worse, minsan nananakaw ito.
Yun.
Yun.
Alam mo, Sir Jeric, yung bad experience ko dyan sa metro na yan, yung nawala siya, nawala yung metro. Siyempre, ang gagawin ko, tatanungin ko yung company dun malapit sa amin. Sabi ko, anong gagawin ko kapag nawala yung metro? Aba, kailangan ko daw magpalagay uli ng bagong metro. Okay. Tapos, yung pala, naka-charge sa amin. That time, ah, that time.
O, at that ang well, kahit anong araw, no, sa ah, ah, Manila Water, ang sa atin, kapag nawala ang metro ng unang beses, no, whether nanakaw, no, karaniwan ganyan naman, ah, yung unang beses ay papalitan ito ng walang cost dun sa customer.
I don't know kung ano po yung bagong ano ngayon. Opo. Mhm. Mm. Unang beses.
Oo. Kasi syempre, pag nawala yon, hindi mo naman kasalanan.
Oh. Correct. Kumbaga dapat proteksyonan ko pala, yun.
So, ah, oo. At kasama nandun yung ah, pagbibigay ng advice or counsel na baka sa susunod, para mas maproteksyonan yan, baka pwedeng lagyan nyo ng grills o kaya ng cage, medyo para mas mahirapan, kumbaga, na, na mawala, no?
Ayun. Ah, opo.
So, yung second time, kung sakasakaling mawala uli o manakaw uli the second time, yun yung may bayad na sa customer.
Oh my God.
Oo.
Eto, hindi natin alam to guys, no? Kaya mas maganda, nalaman natin kay Sir Jeric mismo, yung pag-iingat ng inyong mga metro, no? Ah, sa ibang lugar, nakikita natin napakarami. Sama-sama naman yan eh, di ba?
Mm.
Kung nanakawin niya, marami ang mga <laughs> peperwisyo.
Oo, eh, alam mo, pinag-aralan namin yan, Juvie, eh, kung bakit, bakit ba ninanakaw yung metro in the first place.
Lahat yan, di ba? Opo. Yun nga eh. Okay.
Unang-una, sa ah, yung metro sa Manila Water kasi merong component na ito na brass or tanso na maari mong ibenta sa sa hanggang ngayon, meron pa rin, oo, sa mga ah, junk shop o mga junkyards na binibili naman yan around three hundred to three hundred fifty pesos per kilo daw.
Noon. Yung noon. Hanggang ngayon meron pa rin. Oh my God.
Isa yan no, sa doon sa mga dahilan.
Mm.
Pangalawa, Ah, ninanakaw kasi gagamitin nila for illegal purposes, no? Eh ang hindi nila alam, ito ay uh, kumbaga labag sa batas, no?
Oh.
Under Republic Act eighty forty-one, ito ay bawal. Ito ay may kaukulang ah, penalty, no?
Opo.
Hindi lamang ah, fines, pero may pagkakabilanggo to a maximum of six to twelve years.
Wow! Long time yun.
Oo. In fact, itong mga nakaraang ah, linggo, meron ng mga nahuli at may mga naipakulong na yung ah, kumpanya dahil dyan. Kasi kailangan proteksyonan mo yung mga customers eh. Marami kasi, Juvie, yung, well, hindi lang siguro sa metro. Alam mo yung mga budol, mga pupunta sa bahay, nag-aalok ng mga serbisyo, mga ganyan.
Opo. Mm, mm.
Ganon din sa ano, sa, sa mga metro. Meron yung pumupunta sa mga kabahayan na sabihin na aayusin yung metro para maging ganito na lang ang konsumo, para lumiit.
Hmm. Para lumiit. Mm.
So, may mga ganun.
Okay. Alam mo, Sir Jeric, talaga excited ako dun sa mga sagot mo. At ah, bago natin ipagpatuloy ang ating ah, usapin, pwede po ba isa munang ah, ah, time check ulit tayo, mga kaibigan. Sa ngalan pa rin na Yes, Yes, Yo, Topacio. Sa ngalan ni Attorney Ferdy Topacio, ako pa rin po si Juvy De Guzman. Okay, antabayanan ninyo ang ah, balita mula dito sa D W I Z at Aliw Channel twenty-three. Ang oras po, alas onse kuwarenta y singko ng umaga.
Yes, yes, yo! Topacio! Oras hatid sa inyo ng
Bingo Plus. Download Bingo Plus app now at Google Play or Apple App Store for a chance to win more than seventy-five million pesos jackpot prize. Visit Bingo Plus official website at bingo plus dot com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
That time check was brought to you by M X three. M X three. Dito ako bilib.
Ako po si Norman Petit, married with two children at isa akong physical therapist. Ang buhay ay laging may mga hamon. Wala talagang madali. Bilang isang physical therapist, ako'y nakakakita ng iba't ibang uri ng kirot at hirap ng iba't ibang tao. Nasaksihan ang maraming mga sakit kasama na ang mga seniors at mga stroke patients. Tunay nga na may mga paghihirap tayo sa mundong ito. Bilang isang Kristiyano, na-inspire ako sa Bible verse na ito.
Sir, sino nga yung magandang ano, yung parang sa sales nyo rin?
Yet those who wait for the Lord will gain new strength.
Yung kasama natin lagi, mahaba buhok.
They will mount up with wings like eagles.
Wala na.
Ano pangalan nun, sir?
Si Leia.
They will run and not get tired.
Oh, si Ma'am Lea. Wala na siya.
They will walk and not
Matagal na?
Oo. Siguro mga ano na, two years na.
become weary. Isaiah forty thirty-one. May pag-asa,
Two years.
Parang ikaw din yun eh.
may ginhawa, at ito'y tiyak sa
Parang mana niya sa yung, ano mo, yung
Ah,
piling lamang ni
style mo.
two years na ano, nag-asawa na, nasa Amerika na.
Jesus. Madalas din ang pagsubok sa aking buhay, pero si Jesus lamang ang makakapagbigay kapanatagan.
Oo nga. Nawala yung account ko sa kanya. Sabi ko, saan kaya
May
Kaya,
nagpunta to?
pangako siya ng buhay na walang hanggan.
Oo.
actually mga bago na rin yung ano,
Sabi ni Jesus, I give them eternal life and they will
Ah, tao niyo.
yung
never perish and no one will snatch
Ayun ang hindi ko pa kilala. <laughs>
oh, pwera, pwera dun sa kat- yung sa mga kabatch ni
them out of my hand. John ten twenty-eight.
I am so
Opo.
Marami mga bata.
blessed, that is why, as a physical therapist, nagpapagamit ako sa Panginoon upang makapaghatid ng ginhawa.
Ah, okey. Ayos.
Not by myself alone, but in Jesus' name.
Maganda pala yung actual, eh, 'no, yung tanungan natin.
He is the healer, restorer, and comforter.
Mas madali sagutin.
Ako po si Norman Petil, follow the only one,
Actually, iba sinasabi ko,
Tsaka kilala mo naman ako magtanong, eh.
Jesus.
Follow the only one.
yeah, sabi ko, mas maganda yung anything goes.
Follow Jesus. Brought to you by M X three.
Oo. All about you, 'di ba? All about Manila One.
Oo.
Dito ako bilib.
Panatilihing masaya ang paglilibang.
Para para spontaneous, hindi
Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro.
Opo.
scripted yung dating.
Huwag magsugal kung nalulungkot.
Tama.
Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya.
Pero sir, bigay mo rin ako ng script, you know why?
Para sa impormasyon tungkol sa responsible gaming,
Meron akong diyaryo na sinusulatan.
Sige, at iiwan ko sa'yo yung
tumawag lamang sa hotline number
Opo,
mga E P Rs ko.
zero two eight four zero four zero one seven one o bisitahin ang
oo. Kasi at least, ah, ano 'yan, ah,
Kailangan
w w w dot casino filipino dot p h.
original na galing sa inyo. Para 'pag nag-ano ko, nag-write up ako, alam nila.
Isang mensahe mula sa PAGCOR. Gambling is for twenty-one years old and above only.
isasama kita dun sa ano, circulation list ko.
Keep it fun. Game responsibly.
Sige po.
Oo.
Adik ka na ba sa sugal?
Mm.
Lagi ka bang nakakaramdam ng matinding udyok na magsugal?
Kasi ano, eh, ah, free will ako magbigay ng ng ano, eh, issue.
Laging gigil na makabawi sa pagkatalo? Naglalaan ka ba ng mas malaking oras at salapi para sa sugal sa halip na para sa
Ayan ang tagline tag tag photo namin, ah.
Oo.
pamilya?
<chuckles>
Nababaon ka na ba sa utang at nagbebenta ng mga ari-arian dahil sa pagsusugal?
Akala ko nga nung una, solo ka talaga dito eh.
Kung kailangan mo ng tulong o maging ng isang mahal mo sa buhay, may mga programa ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR tulad ng Player Exclusion
Solo talaga ako, kaya lang dadating lang si kanya 'tong programa pero ako yung partner niya. Kaya most of the time nagso-solo talaga ako.
Hanggang extra na siya.
Program at iba pa.
Opo.
Para sa dagdag na detalye at impormasyon tungkol sa problem gambling,
Ha? Kahit dumating si baby girl, wala na, ha?
Okey, okey.
Diretso mo na.
mag-log on sa w w w dot pagcor dot p h slash regulatory slash responsible dot p h.
<laughs> Alam mo sir, ang dami kong ano, ang dami kong ano, ah, disappointment dun sa mga dati kong media friends.
Isang paalala mula sa PAGCOR. Game safely, game responsibly.
Alam mo, ako nga hindi.